Magandang umaga po mga kailaw. Kararating lang natin sa trabaho. May nadaanan tayo sa Barangay Tupas. Kawawang sitwasyon ng mag-ama. Sira-sira na po ang kanilang bahay. Actually, pinuntahan ko talaga sila doon kasi merong sponsor na tutulong sa kanila. Kung saan-saan po nakikitulog ang kanyang anak. Minsan po sa kanyang lola, kasama ang kanyang ama kasi tumutulo lang ang kanilang bahay. Wala na talaga silang matutulugan doon. Tapos yung wiring installation, dapat palitan. Papalitan natin ng bago yun. Doon po sa tutulong ni sponsor, sa mabait na sponsor po na nagsabi sa akin na tingnan ko ang sitwasyon. Tingnan niyo po ang video na to. Magandang araw po. Magandang umaga mga kailaw. Ito, binasyalan ko po itong bahay ni Renan. Titingnan natin ang sitwasyon. Ito po. Ito ang kanilang bahay. Yung bubong sira-sira na. Halos wala na silang matulugan. Nakikitulog na lang sa kanyang nanay. Dahil sa kahirapan, malamig kasi ang panahon dito sa amin. Ayan. Ayusin pa natin yung wiring installation sa kanyang bahay. May gustong tumulong dito, kaya siya pinuntahan ko. May sponsor na mabait. Tiningnan ko ang sitwasyon. Pinapakita sa akin, ito po yung kalagayan ng kanyang bahay. Ayan po ang bahay ni Renan Jokino. Ito po ang aking kaibigan, si Renan. Sa sponsor ko po na mabait, ito po si Renan. Anong masasabi mo, classmate, sa ating mabait na sponsor?
Ah, maraming salamat po kung sa tulong na ibigay niyo. Sana po matulungan niyo po kami mapaayos po kasi giba-giba na po.
Ayan po mga kailaw. Actually, meron na pong tumulong at meron ng sponsor dito. Pero di ko alam kung kakayanin. Pero tutulungan natin siya. Tutulungan po natin para maipayos ang kanyang bahay. At paayos natin yung wiring installation sa loob ng kanyang bahay. Maraming salamat po. Ako ngayon sa aking classmate. Binisita ko ang kanyang sitwasyon ng kanyang bahay. Ito po ang kanyang kalagayan. May sponsor na gustong tumulong. Ito na po siya ngayon. Papalitan natin yung wiring installation at ipapaayos yung bubong ni classmate na Renan kasi nakikatulog, nakikitulog na lang siya doon sa kanyang nanay sa ano, kabila. Dahil nga sa kahirapan, uh, kulang ng ano, budget, mahirap yung hanap buhay sa dagat, malamig ang panahon. So ano masasabi mo, classmate, doon sa mabait na tutulong sa atin?
Ah, maraming salamat po sa Tutulungan na mapalitan yung bahay kasi butas-butas na po.
So doon po sa mabait na tutulong sa aming kaibigan, maraming maraming salamat po sa iyo. Ito po, pinuntahan ko na. At tiningnan ko yung sitwasyon. Lahat talaga papalitan, yung bubong, yung wiring installation, sagot natin yan, sagot ng kailaw yan. Tutulungan natin siya. Maraming maraming salamat po.